Ang leopard ay isang uri ng higanting pusa na kayang pabagsakin ang hayop ng dalawang beses ang laki sa kanilang katawan. Maliksi at mabangis, yan ang katangian na kumakatawan sa napakagandang hayop na ito. At sa lahat ng mga big cat, ang leopard ang pinaka-eksperto sa pag-akyat ng mga puno habang dala nila ang kanilang mga biktima o prey upang walang ibang hayop na sumubok na agawin sa kanila ito. Kaya naman hindi nakapagtataka kahit ang mga unggoy ay kaya nilang habulin sa taas ng puno na gutom na leopard. Pero kung minsan ang leopard ay naiisahan rin. Sa tuwing walang ibang makain ng leopard, itinutuon nito ang kanilang atensyon sa panghuhuli ng ibon. Hindi mahirap sa mga leopard ang humuli ng mga ibon dahil kaya nitong tumalon ng mataas. Isa sa mga nakamamanghang talento ng leopard ay ang kakayahan nitong tumalon mula sa taas ng puno papunta sa kanilang mga biktima. Nag-aabang lang ito ng tamang tiyempo kung kailan pwedeng tumalon. So ayan guys, patapos ng ating pag-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat.